Hinihintay-hintay nyo. Muling bumanat yung Vice Presidente ng Pilipinas, mga kababayan. Sapagkat mga kapatid, ito po ang mga bago niyang patutsada. Patutsada mga kababayan. Ay, hindi na pala patutsada to. Banat na pala sa Pangulo. Antindi mo naman mga kababayan ko. No problem, Miss Elvira. Gagawin natin yan. P M mo lang ako. No? Antindi naman mga kababayan ko ng pa mga banat ni Buday dito sa atin mga kapatid. Diyos ko naman, grabe naman kayo. Awan na nakabanat-banat pa eh. <laughs> Charot lang. Bumanat siya. Tapos ang sabi niya dito mga kababayan ko, tungkol na naman sa tatay niya. Mga kababayan ko, tungkol na naman sa tatay niya mga kababayan. Nandahil na naman sa tatay niya. Ano nga ba ito mga kababayan ko? Panoorin natin ang video na to mga kapatid. At kayo na ang humusga mga kababayan ko. Ano na naman ng pakana nito ni Buday sa kakabanat kay Pangulong Bongbong Marcos? Bumabagyo na nga. Nangungupal ka pa. <laughs> Diba?
May bagong banat si V P Sara laban sa administrasyon. Mayroon daw conspiracy sa pagitan ni P B B M at ng I C C para dakpin ang kanyang ama na si F P R R D. Narito ang agenda report ni Joan Manalo.
Ayan no, kita ninyo ho, kita ninyo ha. Kita ninyo. Maraming salamat Ma'am Emilia Moncada and uh, Ma'am Elvira G. P M mo lang ako, madam. Okay, mga kababayan ko. Tingnan nyo mga kababayan, no? Tingnan nyo. Tingnan nyo yung Vice Presidente ng China. Nangungupal ka na naman, ha? Pati ba naman sa Netherlands, ang tindi ng banat. Mga kababayan ko, may bagong banat na naman ng Vice Presidente ng Pilipinas sa Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan. <laughs> Nakakahiya, no? Nakakahiya to. Banat ka ng banat habang yung Pangulo naghihirap, nagpapakapagod, nagtatrabaho, double tasking. Tapos ikaw sarap buhay, magrally sa Netherlands, tapos mambabanat. Wow! Ang galing mga kababayan, palakpakan natin. Yan talaga ang Vice Presidente, mga kababayan. Di mo, ang galing-galing mga kapatid, naninira mga kababayan. Biruin nyo, palakpakan natin sa sobrang galing nitong Vice Presidente. Nang tignan nyo, binabanatan yung Presidente nagtatrabaho ng tama. Yan ang Vice Presidente ng Pilipinas. Yung gustong maupo na to sa twenty twenty-eight na Presidente. Pero asa ka. <laughs> Tuloy, mga kababayan.
Nagsabwatan daw ang I C C at Administrasyong Marcos Junior
Oy! Chismis! <laughs> Ano nangyari dito? Ano nagsabwatan na pinagsasabi dito ni Buday?
para ipahuli si former President Rodrigo Duterte.
Ayan! Nagsabwatan daw si Pangulong Bongbong Marcos at ang I C C para ipahuli daw si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. May katotohanan ba to? I-debunk natin yan.
Yan ang patutsada ngayon ni Vice President Sara Duterte sa kanyang mensahe sa Filipino community sa The Hague.
Ayan. Kita nyo. This is a biggest fake news ever that I ever hear in my life. Napakalaking fake news nito, mga kababayan ko. Oo, Tagalogin natin. <laughs> Ito, ito na ang pinakamalaking kasinungalingan na sinungaling sa masinungaling na narinig ko sa balat ng lupa. <laughs> Sabi niya dito, mga kababayan, nagsabwatan si Bongbong Marcos at ang I C C, mga kababayan. Ha? Paano magsasabwatan si Bongbong Marcos at ang I C C sa sinasabi nito? Debunk natin, mga kababayan ko, ha. Debunk natin. Ano palusot niya?
Papagamit ang I C C uh, sa administrasyon ni uh, uh, administrasyon ni Marcos.
Ah, di niya mabanggit na Marcos, oh. Nagpapagamit daw ang institusyon ng International Criminal Court sa Marcos administration. Putya, ganun na ba kalakas si Pangulong Bongbong Marcos? Alam mo, sa nagtataka ako, ha. So, ibig sabihin ni Buday, mga kababayan ko, syempre, mga kababayan, pag bobo analysis yung mga D D S vlogger nila. Hindi, si Bongbong Marcos, mga kababayan ko, ang uh, gumaginag, pinag, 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 ano, ginagamit ng, ginagamit niya ang I C C. Ganun mag-analysis ang mga bobo analysis na yan. So, magkukuda-kuda ngayon yan. Pero tignan niyo mabuti. Ano ba mas mataas? Mga kababayan ko, International Criminal Court o si Bongbong Marcos? Mga kababayan ko, ano ba mataas? I C C o si Bongbong Marcos? Mga kababayan ko, kasi if we comparison this uh, two, uh, two, what, what, what tawag ito? Comparison between the I C C and P B B M, mas mata-, mas mataas ang I C C. Because I C C kayang ipakulong ang presidente, mga kababayan ko. Like what happened to the former President Duterte. Kaya paano masasabi na gina-, ginagamit ni Bongbong Marcos, mga kababayan ko, ang I C C? Hindi ibig sabihin makapangyarihan ng Pilipinas sa I C C?
Ah, mali ka dyan, Buday. Tawag dyan sa sinasabi mo, literally, fake news. Yes, fake news mga kababayan ko. Mga, kapa- mga kapatid, literally, masasabi kong fake news yan. Paano ko nasabing fake news mga kababayan ko? Eto, pag-usapan natin. Number one, mga kababayan ko, ang I C C is, an, is yan ay uh, institution, international, buong mundo, mga kababayan ko, nakakasakop, mga kababayan ko, and uh, lahat ng uh, lahat ng uh, nakakapaloob dyan, ang mga bansang nakasali dyan, ay pinang-iibabawan niya. Sa makatuwid, sinusunod siya, mga kababayan ko. Tama po kayo yung narinig. Sinusunod ang I C C. Subalit, mga kababayan, hindi na po kasali ang Pilipinas simula nung pinakalas ni dating Pangulong Duterte sa I C C. So, mga kababayan ko, masasabi pa rin ba natin mas, nang, mas mataas na ang Pilipinas kaysa sa I C C? Ang sagot po ay hindi, mga kababayan ko. Hindi po. Okay, teka lang. Maraming salamat po, Ma'am Josephine Sanford, sa inyo pong super chat. Thank you very much po inyo, Madam. Thank you po, ah. Thank you, maraming salamat po. Mas mataas na ba, mga kababayan ko? Ang sagot po niyan, hindi. Mga kababayan. Maraming salamat, Ma'am Susan Tolentino, new subscriber from Hong Kong. No? Ang sagot po dyan, hindi, mga kababayan ko. Hindi po mataas ang Pilipinas. So, ang sabi po ni Sara Duterte dito, ginagamit ni Bongbong Marcos ang I C C. So, ibig sabihin si Bongbong Marcos lang. Ang sagot din po dyan, hindi, mga kababayan ko. Dahil unang-una po sa lahat ay guarantee and one hundred ninety-nine point nine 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 percent, mga kababayan ko, walang kinalaman ang presidente natin sa pagkakahuli ng dating Pangulong Duterte. Sino ho ang may pakana, mga kababayan ko, ng pagpapadampot kay Rodrigo Roa Duterte, mga kababayan? Sino ho? Sino? Everybody can tell this story to everyone Pilipino, sa lahat ng Pilipino, sa lahat ng mga tatanga-tangan D D S, mga kababayan. Pwede niyo po sabihin, sino ang nagpakulong kay Duterte? Kayo po magkomento, mga kababayan ko, please comment down below. Alam kong alam ninyo kung sino ang taong nagpakulong kay dating Pangulong Duterte, mga kababayan. Mga kapatid, sabi ni White Tiger, mga kababayan ko, sino po? Si former Senator Sonny Trillanes. Mga kababayan, correct. So ano sinasabi ni Sara na ipagsabwatan si Bongbong Marcos, mga kababayan ko, dito sa I C C, mga kapatid? Kasi sabi na, ipagsabwatan daw eh. Ang, pinapa, ang, pina, ang pinatutungkulan niya dito, problemang nasyonal, si B B M ang nagpakulong kay Duterte. But the main uh, character na nagpakulong kay Digong was the former Senator Antonio Sonny Trillanes the fourth. Mga kababayan, si Mayor, si Sonny Trillanes lamang ang nagpakulong kay Duterte.
Bakit hindi in, bakit hindi sabihin ni Sara Duterte si Trillanes, mga kababayan ko? Natatakot si Sara Duterte mabigyan ng limelight si Trillanes, mga kababayan ko. Baka makabalik ng senador. Pero hindi bobo Pilipino, mga kababayan ko. O ngayon, sino nagpakulong kay, kay Duterte? Si Trillanes. Sino sinisisi ni Sara Duterte? Si Bongbong. Mga kababayan. Di ba? Tama ba ako, mga kapatid? Ulitin ko, sino nagpakulong kay Duterte? Si Trillanes. Mga kababayan ko, sino, sino, sino ang sinisisi ni Duterte? Si Bongbong. Di ba? Kung di ba naman to gunggong? Ba't mo sisisihin yung taong walang alam? Di ba? Ngayon, mga kababayan ko, pag-questionin niya, kinidnap daw yung tatay niya. Paano kikidnap yung tatay mo? Eh, naka-broadcast buong media. Di ba? Mga kababayan ko, bakit ganito na lamang ang banat niya, mga kababayan? Bakit ganito sinisisi niya si B B M? Kasi hanggat masisira nila si Pangulong Bongbong Marcos, magagamit at magagamit nila yan for twenty twenty-eight. Gagatasan nila ng gagatasan ng pangalan ni B B M para magamit nila na magamit at magpaawa na magpaawa sa taong bayan. At pagmukhain na malinis sila sa mamamayang Pilipino at si Bongbong Marcos ang masama. Yan ang gagawin nila, mga kababayan ko. O ngayon, ano pa dahilan niya?
At uh, si Marcos naman, ginagamit niya ang I C C para um, malayo, makulong, o mawala si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sinungaling, bobo! <laughs> I'm sorry ah. Hindi ko mapigilan eh. Ang lakas magsinungaling eh. Sorry, sorry, sorry guys ah. Hindi ko kaya. Ang lakas niya magsinungaling, promise. Mga kababayan ko, kung maririnig nyo lang, this is, the, ang lakas ito sinungaling. Ang lakas, promise mga kababayan ko. Sorry ah, pero sorry for my words, guys, sorry. Para malayo si dating Pangulong Duterte sa Pilipinas, gagamitin ni Bongbong Marcos ang I C C. Anong kakayanan ni B B M, mga kababayan ko, para kausapin ng I C C? He, he, he was the President of the Republic of the Philippines. We know. Alam natin yan. Pero hindi kailangan ni Bongbong Marcos makipag-usap pa sa I C C para ipakulong lang yan si Duterte, mga kababayan. That is pam- pambata yung agreement mo. Yung argumento mo, pambata, buday. Sasabihin mo na si Bongbong Marcos ang nagpakulong, si Bongbong Marcos ay ginagamit ang I C C. Ang laki mong sinungaling.
Number one, nakikipag-usap ba si B B M sa I C C? Ano sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko? Hindi siya makikipagtulungan. Tama? Mga kababayan ko, hindi siya makikipagtulungan sa I C C. Hindi naman nakipagtulungan si B B M eh. Mga kababayan ko eh. But our government, mga kababayan ko, ay may pananagutan sa Interpol. Kung di ba naman eight zero eight yan si Duterte, mga kababayan ko, tinanggal niya yung I C C, kinalimutan niya membro tayo ng Interpol. Mga kababayan. So sinisisi nila si B B M, mga kababayan ko. Sinisisi nila si B B M, mga kapatid. Kasi si B B M daw, mga kababayan ko, nagpakulong. Eh, government to government to Interpol yung uh, nangyari, mga kababayan ko. Di ba? O, nakipagtulungan ba si B B M doon? Mga kababayan ko sa, sa I C C? Hindi. Hindi pinakialaman ni Bongbong Marcos ang I C C, mga kababayan ko. So hindi niya rin pakikialaman ang problema ninyo. Ganun lang kadali yun. Alam mo, sa totoo lang, gumawa kayo ng gumawa-gawa ng katarantaduhan yan tatay mo, napunta dyan sa Netherlands, galit na galit kayo. Di, nagwawala kayo dyan, nagpuputak ka dyan, sisisi mo kay Bongbong Marcos kung nagagalit ka. Di ba? Magwawala kayo dyan, magpupuputak kayo na magpupuputak dyan, pero mga kababayan ko, tignan nyo nangyayari sa bansa natin. Kakaputak nyo ng kakaputak ng ganyan. O ano nangyari? Hindi mo sinasabi yung katotohanan na ang tatay mo ay may kaso na sa, sa, may kaso sa human rights, mga kababayan ko. Sa makatuwid, human rights violator yan tatay mo. Dahil sa extrajudicial killing. Tapos sasabihin mo ngayon na nilalayo sa bansa. Bakit ba nalayo yan tatay mo? Eh hinamon nga ng tatay mo yung I C C, di ba? O di pinatulang kayo. Tuloy.
Sa ating uh, bansa.
Banat pa ng bise, inaatake lang daw ang kanyang ama dahil naging staunch critic daw ito ng Pangulo.
Nako, hindi ah. Hindi naging pinakamatinding kritiko si Duterte, mga kababayan ko.
Para sa kanila, ayaw nila ng merong oposisyon o
Nge? <laughs> Ni small time mo naman ng Marcos administration. Diyos ko naman. Ini-small time nyo, ayaw nyo na may bumabanat kay Pangulong Duterte. Binanatan nga kayo ni Pangulong Bongbong Marcos pag sa dami ng sinabi ng tatay mo. Isa lang ang sagot niya, mga kababayan ko. Alam nyo kung ano? Fentanyl.
Di ba? Taob na kagad si Digong, mga kababayan ko. Ngayon sasabihin nyo, ganyan? Kritiko si Duterte, pinakamalaking kritiko. Sino ba si Digong? Mga kababayan ko, nagpa-power trip nga lang kayo sa palit sa posisyon.
Ayaw nila na merong kumukontra uh, sa kanila.
Naku, <laughs> mali ka dyan.
At hindi nila naiintindihan na ang essence ng demokrasya
Ay, demokrasya! <laughs> Demokrasya!
ay ang pag-alaw o pag, pagtugot sa Tagalog.
Anong pagtubot?
Ah, pag ah, payag.
Pagpayag.
Pagpayag.
Pagpayag na merong oposisyon o na, na, na nasasabi ng ating mga kababayan kung ano yung mga mali sa tingin nila
Naku, wala na, na eh, ewan ko sa'yo, Inday, naluloka-loka ka na ba dyan?
na ginagawa ng administrasyon.
Nakakulong ngayon si F P R R D sa I C C
Alam mo, halatang halata na yung ginagawa nilang pambubudol sa Pilipino eh. Eto, mga kababayan ko ah. Ang Senado, si Sara Duterte magkasabwat. Mga kababayan. Si House Speaker at si Bongbong Marcos magkakampi. Mga kababayan. Ngayon, itong si Buday, mga kababayan, kung papansin niyo, binabanatan nila si Romualdez na kurap. Samantalang meron pa palang one hundred forty-two billion pesos na pork barrel itong Senado, mga kababayan ko, under by Escudero. Tignan nyo, sino mas kurap ngayon? Si Martin, million lang ang ginagastes. Ginagastos, ginagastes, sorry, ginagastos. Ang Senado, one hundred forty-two billion pesos para sa proyekto ng mga kaalyado nila, mga kababayan. Kaya kampante ang Senado eh. Mga kababayan ko eh.
dahil sa kasong Crimes Against Humanity,
Tapos sasabihin ni Buday, magsasabwatan, mga kababayan. Diyan, diyan, diyan na, diyan ano yun eh. Diyan, diyan ako naiinis eh. Pero let's go back to this topic, mga kababayan ko. Habang nakakulong pa si Duterte, mga kababayan ko, eh, wala tayong magagawa dyan. Let's wait for the judgment ng I C C. Halaan natin ang International Criminal Court ang bumat, ang kumatay, ay kumatay, humusga dyan.
kaugnay ng kanyang madugong war on drugs.
Correct.
Pero ani V P Sara, may mga tanong pa rin kaugnay sa datos at impormasyon tungkol sa drug war at umano'y extrajudicial killings.
Ayan, mga kababayan ko, pinabubulaanan pa niya. Anyway, mga kababayan, pag-usapan lang natin to, mga kapatid.
Natatawa lang talaga ako dito kay Buday. Kahit anong palusot niya, kahit anong uh, wa-effect pa rin mga kababayan ko sa taong bayan. Hindi lulusot yung mga pakara niya. Hindi rin lulusot yung mga patutsyada niya. Hindi rin lulusot yung mga pautot niya na ganyan, mga kababayan ko. Ang akin lang dito, mga magpakatotoo tayo. No? If you want to win on twenty twenty-eight presidential election, magpakatotoo ka. Hindi yung ano, hindi yung magsisinungaling ka, tuturo mo si Bongbong Marcos na wala namang kinalaman. Ba't hindi mo ituro yung mga taong may kinalaman? Bakit ayaw mo sabihin doon kay Trillanes? Natatakot ka ba kay Trillanes? Baka isunod ka? Huwag ka mag-alala, hindi ka pa naka-line up, ikaw ang huli. Hindi mo ma-pinpoint si Trillanes na siya ang nagpakulong, hindi si Bongbong? Bakit takot na takot kang banggitin yung pangalan ni Sonny Trillanes? Di ba? Kasi huling nagtagpo yan tatay mo si Trillanes, si Trill, si, si, huling nagtagpo si Duterte at si Trillanes sa Senado, halos paluin niya na ng microphone eh. Mga kababayan ko eh, ikaw pa kaya? Grabe naman mga kababayan. Diyos ko. Kung tutusin, kung tutusin, uh, Buday, uh, ang kota na kayo sa taong bayan eh. Baka pwede naman mag-give chance to other na lang kayo. Huwag ka na tumakbo sa politika. Wala na kayong pag-asa sa national position. Dahil simula na naupo tatay mo, puro gurguran na nangyari. Baka pag naupo ka pa, puro gurguran din. Kaya mag-isip-isip kayo mga kababayan ko. No, mag-isip-isip na kayo, mga kapatid. Ngayon pa lamang, mag-isip-isip na kayo, mga kababayan.